We're here. Anong oras na pala sa Moraine Lake?
one thirty.
one thirty. Walang katao-tao, napakadilim.
Rex, kape.
Kape muna tayo, Tim Hortons.
Sarap. Sarap ng kape.
Ito lang ang liwanag natin. <laughs> Kapag pinatay ito, wala na, hindi na makikita.
Uy, maaga pa dyan. Baka may be- <laughs> Maaga pa tayo. Malayo pa yan. Malayo yun. Malayo pa yan sa taas.
Ilang, ilang oras?
So hello Sagayap Fam Squad!
I-share ko lang tong Moraine Lake experience. First time ko lang kasing ginawa to.
Pumunta pala kami ng Moraine Lake para mag-sunrise photography. Kasama ko nga ang mga Damuhan Boys photographers. Bali umalis kami ng Calgary ng ten o'clock ng gabi. At nakarating nga kami dito ng twelve thirty ng madaling araw.
At sa loob na nga rin kami ng sasakyan na tulog, gumising ng seven o'clock in the morning.
At
seven A M here.
Ang Moraine Lake pala guys ay isa sa pinakasikat at pinakadinadayo ng mga tao, lalo na yung mga turistang bumibisita dito sa may Banff, Alberta.
Sa Moraine Lake. Especially for sunshine, sunrise.
Marami nga rin mga photographers na pumupunta dito at nag-overnight kuhaan nila ang
para makuha
Mauna na rin tayo.
paglabas ng araw. Kaya nga't napakaswerte ko at na-experience ko pa yung ganito.
Spot.
Dahil nga ngayon ay sinarado na yung daan sa Moraine Lake.
dahil bawal at ang sasakyan
Bawal na nga dumaan yung mga private vehicles. Sasakyan mo na nga lang ay yung Park Canada Shuttle Service. Maaga nga kami pumesto
maaga
So seven forty-seven yung sunrise.
dito para sa overlooking at magandang pwesto para magpictures ng lake.
mukha nga ako lang ang tao dito pero ang dami na rin nag-aabang.
Kaya nga kahit sobrang lamig ay tinitiis lang namin. Dahil nga kapag umalis ka sa pwesto mo ay mauunahan ka na.
Dahil
Maliwanag na nga guys at makikita nyo na yung ganda ng Moraine Lake.
super dan
Super breathtaking talaga pagmasdan. Yung kulay blue na tubig ng lake at yung mga mountains na nakapalibot dito.
to
Samahan mo pa ng pine trees at mga snow. Akala ko nga sa postcard lang ako makakita nito. Pagkatapos nga namin ay bumaba na kami dahil mag-hike naman kami sa may Larch Valley.
May
Medyo maaga pa nga kaya sobrang lamig. Pero mamaya sigurado takaktak ang pawis namin dahil meron pa nga kaming dalang mga camera bag.
dahil
Pagkababa nga namin ay nagpa-picture muna kami sa mismong lake. Sinamantala kasi namin dahil wala pang ganong tao.
Mm-hmm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. I'm facing cold as ice, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And no Okay, I've been running circles all the time, but I want you.
Habang nagpapahinga yung iba, ako naman naglakad-lakad para mapicturean ng malapitan yung mga large tree.
Ba? Pa. Dahil di mo.
Dahil nga sobrang dami ng tao. Hindi mo nga makuhaan dahil ang daming nakaharang. Hindi na nga kami umakyat sa pinakataas pa at lahat ay gutom na.
Hindi ang na.
Purpose lang talaga namin ay magpicture dito sa may Larch Valley. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood.
So Baka hindi ka pa po nakafollow, please follow our page po.
Oh, Road to seventeen thousand followers na po tayo.